Ayan guys, oh. Nalagas na yung mga dahon. Kasi taglamig na. Tingnan nyo yung aming dinadaanan ngayon. Sobra ang dumi. Ayan, oh. Kalat na kasi ganong mga dahon. Nagtaglagas na. Oh, ayan, oh. Tignan nyo guys. Hmm, tignan nyo mga tiyan, oh. Hmm. Ayan, oh. Diba? Talagang sobra. Wala nang mga dahon. Taglagas na. Ah. Susunod dito, snow. Ayan o. Grabe yung kalsada. Pero malilinis yan. After ng winter, malilinis na to. Ayan. Masdan nyo siya yung daan namin ganito. Kaya talagang tiis. Kahit malamig. Ayan o. Minsan. Hmm. Kasi yung ibang mga dahon, ganyan. Yung iba meron pang dahon. Hmm. Hmm. Ano. Yan. Lalakad. Yan o. Yung puno, wala nang dahon. Yan. Wala nang dahon yung puno. Kasi nandyan ang lahat sa baba. Oh. Naninilaw na. Hmm? Sige. Taglagas. Hindi sa lahat. Lamig. Yan. Hmm. Layo yung lakarin. Oh. Ito wala nang masyadong ano. Yan.